Sulit naman pala yung hike. Nakapagod pero sulit yung view, guys.
Makulay at masaya ang kabataan ko. Lumaki ako sa mga panahon na wala pa masyadong gadgets at ang ginagawa namin bilang mga bata ay maglaro sa labas at i-explore ang mundo. Isang bagay na hindi na masyadong karaniwan sa panahon ngayon. At bilang magulang, gusto ko maranasan nila ang lahat ng naranasan ko. Gusto ko magkaroon sila ng mga baong kwento na pwede nilang ikwento sa mga anak nila pagdating ng panahon. Kaya tara, samahan nyo kami. Samahan nyo kaming gumala, tumambay, magluto at kumain. Samahan nyo kaming gumawa ng maraming kwento at masasayang alaala.
Balik daw duman.
Rayo-rayo na
Nga, sulit ang tana ta. Ano na makabalik.
Iyo,
Nagorgo pa no.
Oo, naglagapa ka baga.
Ay,
It's time to go. Diba? Oo, time to go. Ah, mabayaan mik mo dyan. Luway-luway na kami. Video ka. Bababa na, ne?
Hindi ko abot.
It's time to go. Solid naman. Medyo malayo lang.
Nangitaan mga camp video ha.
Duman.
Doon sa may ala isan.
Oo. Duman sa dinaman ta.
Te.
Duman sa Hides.
Hi.
Yagi. <laughs> Ang daming sugbo. Ayan, kung makikita nyo. Ito yung ginagawa mo tambo, oh. Mas marami siya rito. Napapaligiran ka. Pagal na naman. Bro. Arayo pa, bro. Ay, grabe yon. Pero solid naman yung view. Nakakapagod nga lang talaga. Pero, ayun na nga. Lahat naman pag nakakapagod, may magandang resulta sa dulo. So, okay na rin. Diba? Maganda talaga yung lugar, guys. Yung pagod parang daan lang eh. Pag dumating ka na doon, masabi mong sulit naman pala talaga yung lakad na malayo. Diba? Pero yun, dadayuhin mo nga lang talaga siya. Maganda yung lugar pero dadayuhin mo siya. Baka next time na punta namin dito, maayos na kalsada. So mas madali na. Hindi na ganito nakakapagod. Pero so far, gaya ng sabi ko, solid naman talaga. Sobrang solid naman. Ano? Ginusto mo ba gana eh?
Nagpipirot na ako.
Pero, ma-swimming pakta. Pabalik na kami dito sa Hides River Resort, Sari Sari Store, Mini Functional. Di ko alam kung bakit kailangan mo isali yung Sari Sari Store ate, pero trip mo yun sa buhay, bahala ka.
And ayun, pagkatapos nga namin mag-trek pabalik, nakabalik na rin kami doon sa gagawin naming campsite for the night. Ang kaso medyo malungkot si Panganay. Tuluyan na nga nasira yung cellphone niya at medyo frustrated nga si Panganay. Pero alam ko naman na magiging kalmado siya later on kasi nasa tabing ilog nga kami. At sino ba naman talaga hindi makakalma? Tingnan niyo naman yung itsura ng pinapaliguan namin.
Mic check, mic check. <laughs> Test mic, test mic, test. Yeah, <laughs> bakasyonista. <laughs> Nakulong nga issues buhay.
Sure. Okay, okay. Aura, aura. <laughs> Sulakawan. Paano sulakaw? <coughs> Jay, hello mo. Hello mo, Jay.
Iyo, Trish.
Hilinga naman, saro, oh. Po pala rito. Oh, di ba? May libre na kaming panggatong. Wow! Sakto, wala kaming dalang itak, guys. So, thank you kung sino man nag-iwan dito ng mga panggatong. Solid. Diba? Teka, nakakamating gutom, Jay. Ika, Trish. Kung gutom na ako. Ay, kinakanta lang. Kinalas. Kinalas ng kinain namin. Ano, yung mukha ko namumula. Mestizo ba? Ika, be. Garo ka na bagang kuha na sa kaldero, Jay. Hapon na. Dumidilim na. Gutom na ako. Walang hiya. Yung talong rekta na dyan, oh. Shit. Diba? Kasi ang talong dapat mo eh, hindi ka maglutong talong. Pero man. Pero di mo nga mahiling ang ulo. Shit, solid, oh.
Hindi.
Hindi. Hanip ka. Makakan kita sa ilog mo.
At ayun nga, natapos na rin yung isang buong araw. Sulit na sulit na nga yung pagod, grabe. Kaya naisipan ko mag-setup na ng tent para preparado na kami once ready na kami matulog. At masabi ko na hindi nga maging komportable yung tulog namin yung gabi kasi medyo mabato yung spot namin. Pero ganun talaga eh. Konti pa lang yung nadadala namin supplies. Wala pa kaming pwedeng dalhin ng mga sleeping bags na medyo magiging mas komportable kami pag magpapahinga na kami paggabi. Pero okay lang, kayang-kaya namin to. Mga cowboy kami. At dahil nga sobrang pagod nga kami sa maghapon is wala na talaga nagkaroon ng oras para mag-take ng video. Basta pagising ko kinaumagahan, ganito na yung nakita ko.
Tapos, ako.
Grabe yon. Sobrang ganda pala sa feeling na sa ganito ka magigising. Tabing ilog, sumisikat pa lang yung araw, nature, tapos ang maririnig mo lang, puro huni ng ibon, tapos agos ng tubig ng ilog. At pagkatapos ka magluto ng adobo para sa almusal namin, kumain kami ng agahan, tapos nag-swimming pa kami ng konti. Sulitin na namin kasi alam ko medyo matatagalan to bago maulit. Malayo yung biyahe, matagal yung lakaran, nakakapagod nga talaga. Pero yung end results nga talaga, ma-realize mong hindi rin talaga sayang yung lahat ng effort mo. At bago nga pumatak yung alas 7 ng umaga, nasabi namin na sulit na yung biyahe namin na to.
Nagpack up na kami at nag-decide na kami umuwi. And alam ko naman pagdating ko ng bahay, dadapa ako, matutulog ulit at magpapahinga kasi talagang pagod na pagod yung katawang lupa ko. Pero no problem lang yun sa akin kasi alam ko sa sarili ko na may dagdag na naman sa core memory ng mga bata. And that is it for this video. See you guys on the next one.